Hello, good morning everyone. Back to work na naman tayo, mga ka-idol. So good morning sa inyong lahat dyan. Good morning nga pala sa mga top sender natin dyan, no? Sa mga tala sender, lalo-lalo na yun sa mga top fan natin. So good morning po sa inyo. Salamat po sa suporta. So lagi lang natin gagawin, mga guys, no? Araw-araw. Ganito lang naman lagi yung panonood ng video. Tapusin yung panonood at i-share ito pagkatapos, no? Bago nyo i-share, mag-iwan kayo ng bakas para mapansin ko kayo. So bali napalitan na natin yung ating kasama, mga ka-idol. Pauwi na ngayon sa bahay kasi magpapahinga na. So ako na naman ngayon na nakatuka. So sa wala pang mga tala dyan, pasukin nyo yung mga bahay na lagi nagpapasa ng mga tala para magkaroon kayo ng tala. Kaibiganin nyo, mga guys, para lagi kayo mabibigyan ng tala. Pero hindi kayo mabibigyan ng tala kapag hindi nyo i-share yung mga video nila. Share nyo yung mga video nila para magkakaroon ka rin ng tala. Yan lang naman yung ginagawa natin. Kahit ako, yun ang ginagawa ko. Kahit yung hindi nagbibigay ng tala, pasukin nyo yan. Kasi yung nakadagdag points sa atin dito na maraming magko-comment sa'yo. Share mo rin yung mga video nila para lagi ka nila masuportahan sa pang-araw-araw na pagko-content mo. Kasi dito sa Facebook, mga guys, kailangan natin ng suportahan. Hayaan niyo yung iba yung hindi nagre-resback sa inyo, lalo-lalo yung mga matatagal na content creator na mga sikat na. Hindi naman talaga yan namamansin. Kasi yung mga pinapansin yan, yung mga sikat din. Pero yung hindi mga sikat, hindi yan namamansin. Kahit ano pang gawin nyo dyan, kahit nakailang share kayo sa mga video nila, hindi yan mamamansin. Kasi mga small creator tayo, kaya hindi tayo papansinin. Mayroon man ng iba dyan na malalaki, namamansin. Alam niyo na yun, anong ibig sabihin nun. Yun yung may puso talaga na tumutulong din sa mga kapwa nila content creator na mga mahihirap. Pero yung mga mayayaman content creator, hindi yan nagre-reply sa inyo. So yun lang, mga guys, no. Ingat-ingat lang tayo sa pagsuporta. Kasi may mga iba dyan, mga sinusuportahan niyo, mga bias.
Di marunong mag-resback kahit na nakailang share na kayo sa mga video nila. Hindi pa rin kayo pinapansin. Eh, kayo naman ang dahilan kung bakit sila kumikita. So yun lang. Good morning sa inyo at ingat kayo palagi.